Good morning! For today's video, andito kami ni Daddy sa Cork City. Ito pala yung palengke dito sa Ireland, Cork, Ireland. So, andito kami magde-date kami, Char. So, mamalengke kami guys. Magluluto siya ng kanyang favorite na kare-kare. So, nakita ko itong grapes dito. Ito yung Irish grapes. So, ito palang itsura sa loob ng palengke. At uh, merong vegetable na area. At may mga tinapay dito. Ang dadaming tinapay dito. Ayan yung mga kamatis. Ang dami dyan. So, ito na yung ating napalengke at uh, ayan, sinimulan ni Daddy na magluto. Ayan ang kare-kare. So, simple lang yung nilagay dito kasi wala namang ibang gulay kundi ito lang nakita namin. So, ayan ang niluto ni Daddy. Oh, ang napakasarap nitong oxtail lang na kuha namin. So, at uh, nakaabot kami ng oxtail. So, ayan, tinan mo naman ang kanyang special na gawa, kanyang mahiwagang kare-kare. At uh, syempre, hindi mas masarap sa kare-kare kung mayroong bagoong. So, ayan guys, pinapainggit ko kayo oh. So, parisan natin ng, uh, syempre, kanin. Kanin is life. Alam mo naman ang Pinoy, hindi mabubuhay pag walang kanin.
So, hindi na sa akin uso yung diet-diet at uh, pag ako talaga nagutom ay kinakain ko talaga, pero limit lang talaga. Huwag talagang sobra-sobra kasi masama pag sobra. So, kakain lang tayo ng mild kasi maganda rin naman i-treat natin ang sarili natin. Kasi pag nasa trabaho ako, palagi lang ako nag-order ng salad, cabbage, bacon, chicken. So, walang kanin. Uh, depende lang kung magbabaon ka talaga ng kanin. Para sa akin, nagra-rush na ako sa umaga. Salad lang talaga. Gusto ko kasi light lang yung kinakain ko pag uh, nasa trabaho ako kasi eleven hours, parang wala akong gana talagang kumain ng kanin. So, pag uwi na lang, saka na lang ako kumakain talaga ng kanin. Talaga sumasakit ang ulo ko talaga guys pag hindi ako makakain ng kanin. Siguro talagang kanin talaga, life is kanin para sa akin. So, ayan, tapos na kami kumain. So, si si Daddy na ang naghugas ng pinggan.
Kayo po ba ay nakakain na kayo dyan? That's it for today.